น้องตัวนะเกสไอ้วะไอ้วะอีท์เน่นะยังเนาะด่าเลยโดนพัสดอโลมีร้อนด่าเมน่าเมน่า Yung sa'yo, yu, yung puton? Oh. Yung sa'yo, katax. Inuunan ako ng tax. Adagi, na yung pitax? Tax. Adagi, adagi. <laughs> <laughs> ay, mas kala, mas kala, tax. <laughs> Ayan guys oh so, Grabe ang bugbogan ngayon Simula kahapon Grabe ang bugbogan Oh, daming to na, 'di ba? Ayun oh. Ako medyo may pagkamalas lang konti guys. Nag-iisa lang ang huli. Oh. Oh. Ito na sa atin na. Ah? Apat na sa atin. Oh. Diba? Wala. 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 Puro bulwak lang. Oh. Oh, ang diba? Dami. Daming tuna, oh. kam sa deck Wahid ba? Wahid ba? Sim sim. Sim sim ana wahid. Oh, malalaki guys oh. Malalaki. Grabe. Oh. Na kam. Aywa. Inta, kam. Oh, yan guys oh. Bugan no. Oh, bergogang wah oh mah yeah, ma? oh. Okay. Oh. Oh, don pa sa dolo. બ